Hi guys, magandang hapon. Kakalabas na natin sa trabaho. Finally, tapos na yung trabaho. Magpahinga tayo. Ayan. Pagdating sa bahay, matutulog ng isang oras. Ayan. Pahinga. Ganon dito. Ang pinakamagandang araw dito ng mga tao is weekend, o Biyernes. So, maganda yung weather ngayon. Naglaro sa negative 1. Ganun lang. So, makapag-rest na naman tayo. Possible o possibly bukas. Malamig yata bukas. So, pero hindi naman yata sobrang lamig. Ganito yung buhay sa Canada. Kaya yung pera dito, hindi lang sinasahod. Parang tabo lang na sasahurin mo yung tubig. Pero dito hindi. Kailangan mo magtrabaho para sa pangailangan sa pang-araw-araw. Kaya kapag nandito ka, kailangan maging masipag ka. Basta masipag ka lang dito, may income ka, may pang-bills. Totoo, maraming gastos din dito. Malaki yung kita mo, pero malaki din yung bayad mo. Wala na pupunta sa Sa bills, bayad sa renta kung nagre-renta ka, bayad sa mortgage ng bahay kung may bahay ka, sama mo na yung groceries, sama mo na yung telephone bills, internet, yan yung babayaran mo every month. Pero hindi, not bad. Pero hindi na masama yun kasi may income ka. At least hindi ka nawawala ng pangailangan sa bawat buwan. So, ganun lang. Ganun yung buhay dito. Makapag-save ka rin pag nandito ka. Yun nga lang, kailangan mo rin maghigpit ng sinturon. Ika nga, sinasabi nila. Kaya hindi rin madali yung buhay dito. Kaya sinasabi nila masaya sila kasi nakapunta sila ng Canada. Pero hindi ganun kadali yung mga ano dito, buhay. Kailangan mo magtrabaho. Kaya yung iba, sanay sa Pilipinas, umuwi na lang sila for good. Mag-ipon, tapos pag-uwi, business na lang. Yun ang gusto nila. Yung, hindi mo rin masisisi yung ang gusto nila. Pero sa akin na nandito ako, mag-stay ako dito. Kasi libre yung lahat ng school, yung hospitalization, yun. Naiwanan tayo ng bus. Yun sa kabila. Dumaan. Dumaan tayo ng ano natin, bus pass.
Yung bus. Pero hindi naman yung bus yung tawag dito. Yung private na bus. Yun, malaki, mahabang bus. Medyo marami, rush hour kasi ngayon, kaya medyo maraming sasakyan ngayon. Ayun yung school bus. Halos pareho yung kulay ng bus dito. Buong Canada pareho ang kulay. Ito sa tapat dito, dating gasolinahan. Pero ngayon nagsara. Ayan, nagsara. Baka dahil sa renovation o hindi na kayang magbayad. Kaya sinara nila. Okay, yan lang tayo mga kabayan. Kita tayo ulit sa sunod na vlog ko. Ingat.